Hello mga ka-friendship. For today's video, nandito tayo ngayon sa Mababang Bakod mga ka-friendship. Kaya tara, samahan niyo ako mga ka-friendship. Ayos mga ka-friendship. Nandito tayo ngayon sa Mababang Bakod. Mura na, busog ka pa mga ka-friendship. 5 pisong kanin, 10 pisong ulam mga ka-friendship. Ayos mga ka-friendship. Ayan. Dumadagsa ng tao mga ka-friendship. Ayan, may tinda rin sila mga soft drinks mga ka-friendship. At ito ngayon ang menu nila ngayong gabi mga ka-friendship. Ayan mga ka-friendship, sa dami ng tao mga ka-friendship, muntikan na ako walang abutan mga ka-friendship. Ayos dito mga ka-friendship, mura na, malasa pa. Ang tunay na sarap ng budget meal mga ka-friendship, dito mo lang malalasap sa Mababang Bakod. Ayan mga ka-friendship, ang daming tao mga ka-friendship. Labas-pasok ang tao dito mga ka-friendship. Sulit naman kasi talaga mga ka-friendship. Ito yung mga in-order ko mga ka-friendship. Siyempre, tinikman natin lahat mga ka-friendship. Kumuha tayo ng magandang pwesto mga ka-friendship. Ayan. Ayos mga ka-friendship. Talaga naman mga ka-friendship, busog na busog ako. Yung in-order ko na to mga ka-friendship, naka ano ako dito, 80 pesos. Kasi marami ako in-order na ulam eh. Para halos lahat matikman ko siya. Ayan, meatballs yan mga ka-friendship. Ganado mga ka-friendship.
Siyempre, umorder din tayo ng gulay mga ka-friendship. Yan. Ginulay na toge. Ito pa mga ka-friendship, meron pa tayong free soup mga ka-friendship. Bumili din ako ng 7-Up mga ka-friendship. Para madighay tayo mga ka-friendship. Grabe busog eh. Ayan mga ka-friendship, dito nyo lang itong matatagpuan mga ka-friendship, ang Mababang Bakod, Balagtas Street, Barangay Concepcion, Baliwag, Bulacan mga ka-friendship. Kaya ano pa hinihintay nyo? Arat na mga ka-friendship.